Nagpunta nga kami ng view deck ng Palakapak, Candon City. Abay grabe, napakaganda ng view dito, mga katrops. At napakasariwa ng hangin. Siguradong tanggal ang stress mo dito. At nagbaon na nga rin kami ng mga pangmerienda namin. At syempre pati na rin ang pananghalian namin. Simple lang naman yung mga binaon naming ulam. Pero talaga namang masasabi kong napakasarap.
So ayan mga katrops, ayan. Tara, samahan nyo kami pumunta ngayon sa view deck ng Palakapak, Candon City. Ayan, let's go!
So ayun, dito nga mga katrops ay nagre-ready na nga kami. Bale, dalawang tricycle nga pala yung pagsasakyan namin at itong isang kurong-kurong o di kaya kulong-kulong sa Tagalog. Nagmotor na din si Jade at si Isol. At sa pagkalipas nga ng mga ilang minuto na pagbibiyahe namin ay nakarating na nga kami dito at hirap na hirap na nga itong tricycle. Kaya naman bumaba na nga lang muna ako.
Di kinaya ng sasakyan.
At ayun no, nandun na nga yung mga kasama namin. Abay, buti pa sila nga ni, hindi nagtulak. Eh samantalang ako, pinagpawisan na lahat ng singit. So ayun, dito nga mga katrops ay tamang lakad na nga lang ako dito papunta doon. At ayan nga si Mariango to, pakyut lang ng pakyut. Napakaganda talaga dito. Alam yan ng mga taga-Candon.
Oh, ayun oh, napakadaming duhat mga katrops oh.
Dito nga ay may nakita nga kaming puno ng duhat o lomboy kung tawagin ng iba. Abay grabe, napakadami ng bunga. Sa part nga na ito ay abot nga ng kamay ko. Dito naman banda ay talaga makikita nyo na talagang napakarami. Tinikman ko nga din ito at talaga namang napakatamis. At ayun o, nauna na nga silang umakyat dun sa taas. At habang ako naman ay nandito pa sa baba at abala nga ako sa pagbibideo. Dito nga ay umakyat na nga rin ako dito sa may second floor para maipakita sa inyo yung view. At ayan, eto na nga yung pinakamataas. At dito nga yung may pinakamagandang view. Ay, ibang view ata yung na-videohan ko. Abay, apaka-sweet naman yan. Mas lalong gaganda pa ang view dito mga katrops kapag maabutan mo ang sunset, pati na rin ang pagsapit ng gabi. Sabi kasi nila, kapag ka nagsibukasan na nga ng ilaw yung mga nasa baba, ay grabe, siguradong napakaganda daw ng view. Kaya naman sayang kasi hindi na namin maaabutan. Maya-maya kasi ay uuwi na kami ng Narvacan. Eh, di bale, meron pa namang next time. Tsaka nga pala, pangalawang beses na nga pala naming pumunta dito. At dahil talaga namang napakaganda dito, kaya naman uulit-ulitin ko pang pumunta dito. So, ayun, pagbalik ko nga dito sa may second floor, ay ayan, nadatnan ko nga sila dito na tamang food trip na. Food trip ba na tinapay na pinalamanan ng ice cream? Sakto, napakasarap nito. At tamang-tama nga sa mainit na panahon. Ayan, tara, ice cream tayo mga katrops. Habang kumakain nga ako ng ice cream, ay gusto ko nga lang palang magpasalamat sa mga katrops natin dyan na laging nagla-like, comment, and share sa aking mga video na ina-upload. Maraming maraming salamat na thank you sa inyo mga katrops. Ingat po kayo palagi. So ayun, dahil tanghalian na nga mga katrops, kaya naman tara, kain na tayo. At dito nga ay kanya-kanyang kuha na nga sila.
Ano tayo mga katrops?
Naimas ti sidaen. Arurusip ken kamatis, adda ti itlog malat na.
May kayan, mga katrops, mangan tayo.
So, paano ba yan, mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag niyo na rin po palang kalimutang i-like and share tong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!